Anong suot mo?
Suot ko po, damit.
Crush, para kang saranggola.
Bakit?
Ma'am, na-rape po ako kagabi.
Ang tatay mo galing sa opisina, umuwi ng bahay. May dalang one thousand pesos pinakita.
Alam mo bang ikaw yung pinakamaganda? Yung ganda mo.
Maganda ka nga. Sexy ka.
Aamin na ako sa'yo.
Sasagutin mo na ako?
Oo. Wow.
Kailan?
Next year.
Ang tunay na maganda daw, yung mga walang makeup. Parang ako. What? Tumigil ka nga dyan, te. Ang kapal-kapal kaya ng filter mo.
Hello?
Hello? Tumawag sa akin yung mama mo. Ang sabi niya, kinakausap ka daw niya pero hindi ka nagsasalita. Ano ba nangyari sa'yo?
Eh di ba sabi mo huwag akong kakausap ng ibang babae?
Kapag may itsura ka, ang hirap nilang maniwala na single ka. Pero kapag pangit ka, hindi nila matanggap na in relationship ka.
Crush, para kang saranggola.
Bakit?
Sa malayo, ang ganda mo sa paningin.
Salamat.
Pero pag sa malapit, sarap mong paliparin.
Maganda ka nga. Sexy ka.
Wow!
Marunong ka ba?
Baka pag kinain kita, mataranta ka.
Walang sigurado dito sa mundo. Pero isa lang ang alam ko. Sigurado, wala ka pang jowa.
Napapansin ko sa Pilipinas, kapag blue ang mata mo, A K M J S ka. Pero kapag pula ang mata mo, ipapadrug test ka.
Alam mo bang ikaw yung pinakamaganda? Yung ganda mo, natural na natural. Walang arte sa katawan. Hindi ka kagandahan, pero putya, ang lakas ng dating. Yun lang yun sa'yo, hindi pa dumadating.
Ma'am, na-rape po ako kagabi. Oh, bakit hindi ka sumigaw o humingi ng tulong? Akala ko po kasi si sir nung una. Nung dumalawa pa, nagduda na ako.
Marami nang naloko ang salitang I love you. Pero wala pa ring tatalo sa salitang promise, babayaran kita.
What?
Ay nako, huwag kayong matakot sa bagyo.
Ha?
Hindi liliparin yung bubong nyo.
Bakit naman?
May nakatirang pabigat dyan.
O nak, ba't parang nababalisa ka?
Natatakot po ako eh.
Ha? Saan ka natatakot?
Natatakot po akong tumae.
Natatakot tumae?
Sa mahal po kasi ng bigas ngayon, natatakot na po ako tumae. Baka po kasi magutom ako ulit eh.
Gunggong!
Lods, kunwari, jowa mo ko, ano ang ipagbabawal mo sa akin?
Hmm?
Bigyan mo nga ako ng matinding hugot.
Bawal kang magsuot ng pante tuwing kasama mo ko.
Ito, madali lang to, problem solving ha. Uh-huh. Ang tatay mo galing sa opisina, umuwi ng bahay. Uh-huh. May dalang one thousand pesos, pinakita sa nanay mo one thousand. Uh-huh. Hinatian niya ang nanay mo, magkano pera ng nanay mo? one thousand. Anong one thousand? Umuwi tatay mo, may dalang one thousand, pinakita sa nanay mo one thousand. Uh-huh. Hinatian niya nanay mo, magkano pera ng nanay mo? one thousand. Anong one thousand? Hindi mo alam ang lesson natin. Hindi mo alam ang ugali ng nanay ko.
Kala ko mag-M U na tayo.
M U? Ano yun?
M U. Mag-un.
Ah, mag-un. Kala ko matampuhing unggoy.
Mahalin mo lang ako ng tapat. Kakainin ko yan kahit makunat.
Ang kamay ng babae, parang freezer lang daw yan.
Ah? O bakit?
Madaling magpatigas.
Anong suot mo?
Suot ko po, damit.
Ah, sabihin mo nga, ah.
<laughs> Ah.
Hindi, hindi ganyan. Ulit-ulitin mo.
Ulit-ulitin mo.
Gulo mo eh. Ah, sige, ano na lang. Ah, talk dirty na lang.
Talk dirty po? Basura. Imbornal. Alipunga. <laughs> Kulangot.
Uy! Baboy mo! Ayoko na nga makipag-usap sa'yo! Bahala ka dyan!
Ang mga babae, mabagal maligo, mabagal magbihis, mabagal kumain, mabagal maglakad. Pero pag nagduda, sobrang bilis.
Tangina ka! Labas!
Miss mo na.
Oo, sobra.
Bakit di mo kausapin?
Nagsasalita ba ang mani?
Gago!
Napakaganda mo na malakas makaakit.
Ano? Uuwi ka galing abroad? Wala kang pera?
Bakit nung umalis ako, may pera ba ako?
Nakakainis naman. Nagawa ko na ata lahat dito. Sumayaw, kumanta, pero mababa pa rin likes at followers ko. Ano pa kayang magawa ko?
Mang-akit. Landian mo kaya ng konti ang sayaw mo. Ayan! Ganyan!
Alam mo ba kung ano yung masarap paggising mo sa umaga? Yung hindi ka pa nakakabangon, may kakainin ka na.
Hoy lalaki, ano tong nababalitaan ko? Na niyaya mo daw si Kumari na maglabing-labing kayo? Ibig sabihin, may nangyari sa inyo?
Hindi totoo yan. Kasinungalingan yan.
Hindi totoo na niyaya mo si Kumare?
Hindi totoo yan. Walang nangyari sa amin ni Kumare. Hindi naman siya pumayag.